Kasi yung course ko din kuya, Diyos ko kailangan seryosohin.
Ano course niyo, ma'am?
Dentistry.
Naku. Ilang taon ba yun, ma'am?
Diyos ko kuya, 6.
Naku po. <laughs> 6.
<laughs> Yes. Tagal. Dodoktor pa ako kuya, bawal ako ng ano, bawal ako ma-distract.
6 years straight, no? May masteral ba yun, ma'am?
Pwede ka magkuha if gusto niyo po.
Hmm.
Well, yung family ko gusto nila mag-masteral ako. So, magma-masteral tayo.
Hmm. Pag dentist na kayo, ma'am, balikan niyo ako, ah.
Sige kuya, promise yan.
<laughs> Discount, ah.
<laughs> Sige.
<laughs>
<laughs> Naku kuya, sana makagraduate talaga.
Kaya yan, ma'am. Basta ginusto.
Ay, yun lang ang problem kuya, hindi ko siya gusto.
Ayun lang.
Ang may gusto ang aking family.
Naku, parehas tayo.
Ay, totoo po.
Oo, sabi ko dati, gusto ko mag-criminology.
Ah,
Kaso pinakuha sa akin ng tatay ko, Comsci.
Homes. <laughs>
<laughs> Alam mo yung mga parents na yan, panira talaga ng pangarap yan eh.
Opo.
<laughs>
Ay naku kuya. Kahit sabihin nila na gusto nila yung best para sa inyo, totoo naman yun, thankful naman tayo dun, 'di ba?
Oo.
Pero siyempre iba yung gusto mo.
Yun talagang gusto, di ba? Oo.
Well, to be fair naman kasi kuya, nung magko-college pa lang ako, undecided pa ako.
Oo.
Like, so, pero ang nasa utak ko nun was culinary.
Kasi yun talaga yung nasa puso mo.
Then, part, oo, yun lang yung naiisip ko na gusto ko talaga nun.
Mm. Mm.
Tapos, anong tawag ba dito? Sabi ng tita ko, matututo ka naman daw magluto sa bahay.
Yun lang.
Ah, gano'n. Tapos
Mas maganda pa rin yung perfect, di ba?
opo. Tapos, nung gusto ko mag-business management, ang sabi sa'kin, yung clinic ko na ipapatayo 'pag naging dentista ako, business na rin daw yun. Eh di yun.
Ganun. Sakit nga nun.
<laughs> Wala. Magfo-fourth year na magfo-fourth year na ako niyan.
Fourth year ka na this year.
Mag-up sa pasukan niyan, kuya.
Mm.
Fourth year na po. So, tiis na lang daw.
Grabe, ang tagal pa, no?
Mahal-mahal ng tuition, Diyos ko po.
Pagka-graduate mo, naku.
Sana talaga makagraduate. Di ko alam gagawin ko, kuya, pag di ako nakagraduate.
Ayaw mo yung pagka-graduate sa'yo, nganganga sa'yo lahat ng tao.
Pa?
Pagka-graduate mo, nganganga sa'yo lahat ng tao.
Oo, yun yung maganda. <chuckles> I mean, opo.
<laughs> Dentist eh. <laughs>
Siyempre, oh, may doktor silang ano, di ba?